Hello guys, in today's vlog guys ay discuss natin ang kung paano tayo mag-transfer ng pera mula sa bank account mo papuntang coins.ph. Kasi guys, pagka malaki na ang malaki ng mga perang involved guys, katulad ng ibayad natin sa MetaMax. Halimbawa talaga kukuha ka ng mga star package 2 or 3, kailangan ng malaking pera guys, hindi na basta-basta, kailangan mong mag charge sa coins.ph mo mula sa bank account mo. So paano natin gawin? Ito ang subject natin sa video ito. Okay guys, kung bago ka pa sa channel na to, mangyari po lamang ay like, share at mag-subscribe ka guys para makatulong sa channel na to. Okay, consider joining the channel also guys or give a super thanks. Okay, tuloy na tayo. So paano natin magpasa ng pera mula sa bank account mo papunta sa coins.ph mo? Okay, so para madali itong gawin guys, kailangan gawin mo, buksan mo na ang dalawang apps na unang-una coins.ph, katulad na nakita natin ngayon, at ang bank account access mo or yung online banking access mo sa bangko mo. In this case, sa akin ito guys, sa BPI. Okay, so dalawang apps ang nakabukas guys. Itong una, itong coins.ph, at pangalawa, itong BPI Bank ko. So, ang una natin gawin ay punta tayo sa coins.ph. Okay, so ito yung pinaka login screen mo sa coins.ph. Ang gawin mo rito guys, kailangan mo i-click itong blue na icon na tawag transfer. Okay, yung nasa right side, transfer. Okay. Marami diyang transfer, cash in ba, cash out, deposit crypto, send crypto. Ang gawin natin guys is mag-cash in tayo. Dahil mula sa bank account, ipasa natin dito kay coins.ph. So cash in ang piliin natin. Okay. Pag press mo ng cash in, maraming choices dyan guys. Either mag-cash in ka mula sa GCash, sa ShopeePay, sa Union Bank, sa BDO Network, or sa BPI. Okay? So, i-click natin tong BPI or pwede rin dito tingnan mo sa kung i-scroll up nito, meron diyang banks. Mamili ka dito sa banks guys. Okay? Sa in my case, mula sa BPI. So, view all options. Meron dito para makita natin lahat ng listahan ng mga bangko. At dito, may nakita ka tayong BPI. O kung sa iyo ay BDO man yan o kahit anong bangko dyan, pwede mong piliin yan. I-click mo lang yung bank name.
At dito may choice ka kung ano ba. Paano ka ba magpadala ng pera papunta sa coins.ph? Gagamitin mo ba ang InstaPay or PesoNet? Kung sa InstaPay ka guys, you will get the money within 10 minutes. Ang bayad niya, fee is free. Kung sa PesoNet naman, ang nakasabi dito, next banking day. Okay? Gusto natin InstaPay. Okay. I-follow lang natin ito guys, ang instruction na nasa baba. Nakalagay dyan, choose to transfer funds to another bank account. Meaning, doon sa bangko mo, pipiliin mo raw na mag-transfer funds to another bank. Kasi maraming choices doon. Pwede ka mag-transfer ng funds internally, bank to bank, o di kaya sa another bank account for the same bank. So, ang piliin natin guys ay yung mag-transfer ng funds papunta sa another bank account. And then, piliin mo raw doon, choose InstaPay as a transfer option. Okay, pangatlo, enter coins account details and enter the amount you want to cash in. So, nandito guys, meron siyang binigay na mga ano, doon sa tawag nito, sa access mo sa bangko mo, sa online banking mo, i-fill up mo doon sa portion na nagsabing bank, ito raw ang i-fill up mo. Anong sinasabi dyan? For bank, piliin mo yung DCPay. Okay, sinusulat ko guys. Kailangan isulat mo to guys. DCPay Philippines slash coins. Okay, yan ang ipasok mo sa blanco na bank. At dito naman sa account name, meron tayong account name. Yung account name natin sa coins.ph. In my case, okay, name ko, Bonifacio, okay. Benitez, okay. And ang account number mo raw sa coins.ph na pasahan mo ay yung account number na yan, which is 6391. Sa'yo, may ibang number din guys. Meaning, kunin mo itong detalye na to bago ka makapasa ng pera papunta sa coins.ph. Okay, 6391, 5456. Sinulat ko to guys sa papel. Okay, 0324. Okay, repeat. 6391, 5456, 0324. Okay, yun ang account number sa Metacan. And then, the amount will be credited to your PHP balance once the transaction has been processed. Okay? Wala ka nang ibang maklik dito guys sa ano, sa cash in ng coins.ph. Instruction lang makuha natin dito kung paano gawin, anong gawin mo, anong i-enter mo mga detalye doon sa online banking mo. Okay? So tapos na natin malista itong mga detalye guys. Pupunta na tayo sa aking online banking, which is BPI in this case. Okay, mag-login tayo. Naka-open na yan. Login now. Okay, mag-login ako through biometrics. Okay, so ito yung account ko sa BPI. Gusto ko mag-transfer from BPI to coins.ph. So, click ko itong button sa baba na transfer. Okay, nakita mo itong mga choices dito guys. Okay, transfer. What would you like to do? Would you like to transfer by a QR code? No, hindi yan ang ano ko. Or transfer money to your own account? No. Transfer money to another BPI account? No. Ito ang gamitin natin guys. Transfer to another bank. Okay? So, click na to itong transfer to another bank. Okay, so dito, kailangan i-fill up mo yung mga data na nakuha natin sa coins.ph. Okay? Transfer from, obviously galing sa account mo rito. So dito, pipiliin ko yung account ko. Transfer to. Okay? InstaPay ba o PesoNet? InstaPay. Okay? Select natin itong InstaPay. Na-selected na siya. Okay. Na ito yung mga favorites na transfer na bangko. Wala dito. So, transfer to another bank. Hahanapin natin guys yung sinasabi niyang DCPay. Kita mo to guys, meron siyang DCPay/coins.ph. Ito ang bangko na piliin natin. Meaning magpasa tayo papunta sa coins.ph. So, dito kailangan natin ng account number, which is yan yung nilista natin mula sa coins.ph. Okay, ang sabi dito 6315 K54 560324. Okay, 6315 63 o 6391. Sorry. 91 546 0324. Okay. So, ayan yung details na, no? At kailangan natin fill upan din itong account name. Ang account name dun guys, dun sa coins.ph is ganito ang account name. That is my name there. Benitez. Okay. So, na-fill up na natin ang details mula sa coins.ph. So, i-add natin ito to favorites dahil lagi akong mag-transfer ng pera papunta doon. At click continue guys. Okay.
Now, kailangan natin maglagay ng ilan na transfer natin papunta doon mula sa bank account papunta doon kay coins.ph. For demo purposes guys, mag-transfer ako ngayon ng 100 pesos say. Okay, kung ito ay ginagamit mo sa MetaMax, halimbawa kumuha ka ng ano, kung ang pera guys na ilipat mo punta kay coins.ph ay pambayad mo kay MetaMax ng ano, halimbawa at gusto mo kumuha ng star pack number 1, kailangan mo 90 USDT, which is equivalent to about 5,450 pesos yun guys. Pero for today, hindi pa naman ako mag ano, it's just for the purpose of ano, for this video, mag-transfer ako ng 100 pesos guys. Okay, just a sample, okay. So yan, mag-transfer tayo ng 100 pesos sa ano, wala nang notes dyan, click mo lang itong ano, and then continue. Click continue. Ang sabi diyan, okay, transfer to these details, to my name, to account, DCPay account, okay, account number, transfer using account number, okay, and then transfer amount 100, fee daw is 25 pesos. At yun, kung okay na to sa'yo guys, then click confirm.
Okay guys, matapos mo i-click yung confirm, hahanapan ka ng mobile key. So dito, ilagay mo yung ano mo, MPIN mo. Your transfer was successful. Okay? At meron kang mga alarm dyan, may nakatanggap na yan sa Coins.ph. Okay? Then go back to accounts. Ayan, ng detalye na nakatransfer na doon sa Coins.ph mo. So, check natin ngayon kung nalipat na ba doon yung perang pinadala mo kay coins.ph. Okay, log out na lang natin dito. Click log out natin sa BPI. Punta tayo sa coins.ph. Nandun na ba yung pinadala natin 100 pesos? Naka-credit na ba sa account natin dito sa... Okay, wala pa. Wala. Tingnan nyo guys. Dati 50 lang yun. Nagpadala ako ng pera mula sa BPI account ko papunta dito sa Coins.ph at ito na, nadagdagan na ng 100 kaya naging 150 pesos na to guys. So ganyan lang ang kailangan natin gawin guys kung paano mag-transfer ng pera mula sa bank account papunta dito sa coins.ph. Once nandito na yun guys, marami kang pwedeng gawin. Either invest mo yan sa mga cryptocurrencies o di kaya i-transfer mo yan kay MetaMax. Marami guys. O di kaya withdrawin mo, basta marami. At yan ang subject natin sa susunod na videos. For now guys, hanggang dito na lang ang video ito. May God bless us all at see you at the top.